Natagpuan ng isang batang babae sa gubat ang isang sugatang maliit na halimaw. Ang munting nilalang ay kumakagat at umuungol na parang nagbabanta. Maingat na pinulot ni Yuri ang sanga sa lupa, at itinutok ito upang harangin ang galit na nilalang. Sabay tinapakan ng kanang paa ang bitag ng hayop para mabuksan. Ang maliit na halimaw ay kinaladkad ang dagwang, kaliwang paa at pilit na nagpupumiglas para makatakas. Nag-iwan ng bakas ng dugo sa damuhan. Hanggang sa ito ay mapagod at bumagsak. Nang hirap na hirap itong lumingon. Sa amber na mga mata nito kumikislap, isang halo ng pagbabantay at pagmamakaawa. Hindi kita sasaktan. Ang batang babae na si Yuri ay nakatira kasama ang pamilya sa malayong nayon ng mga sigaw sa Hilaga. Maingat niyang binalot ang nanginginig na munting halimaw at isinilid sa kanyang bag. Pag-uwi na sa bahay, kinuha ni Yuri ang tasa mula sa kahon ng gamot, ngunit nang lumapit siya ay pinaurong siya ng mabangis na ungol. Naisip bigla ni Yuri ang laruan noong Halloween, isang natirang laruan ng panel ng vampira. Isinuot niya ito at ginaya ang mabangis na ungol ng halimaw. At naging epektibo ang paraan. Agad na natakot at natahimik ang maliit na halimaw. Hinayaan itong gamutin ni Yuri ang sugat. Pagkatapos ng pagbabalot, biglang naakit ang maliit na halimaw sa loob ng aquarium. Isang aso na uod ang kumuha ng atensyon nito. Mabilis itong tumalon sa upuan at itinutok ang mga kuko sa loob ng aquarium. Agad siyang pinigilan ni Yuri. Ang aso na uod na ito ay isang natatanging alaga na pinaghirapan ni Yuri na makuha, ngunit natuklasan niyang nauunawaan pala ng maliit na halimaw ang salita ng tao. Nag-alinlangan siya ngunit inilagay ang uod sa palad ng halimaw, ngunit dahan-dahan itong ibinalik ang insekto sa sanga ng aquarium. Napahinto ng hininga si Yuri, at sa kumikislap na mga mata ng maliit na halimaw nakita niya isang talino at damdamin na higit pa sa karaniwang hayop. Hindi katulad ng sinasabi nila. Biglang may umalingawngaw na putok ng baril mula sa malayo. Nagulat ang maliit na halimaw at nanginig ang buong katawan. Itinaas ang mga tainga at umuungol ng balisa. Narinig din ito ng kuya ni Yuri na si Jack. Narinig niya ang kakaibang tinig mula sa silid ng kapatid. Agad niyang kinuha ang shotgun at tumakbo paakyat. Narinig ni Yuri ang mga yapak na papalapit. Sa taranta, itinulak niya ng balikat ang pinto at naitulak pabalik si Jack na papasok na. Nang muling buksan ni Jack ang pinto, ang nakita niya ay labis na ikinabigla. Nakaupo si Yuri sa gilid ng bintana at sa balikat niya nakadapa ang isang batang Ochi. Autonomong hinawakan ni Jack ang gatilyo ng baril. Ang nilalang na ito ay matagal nang kinatatakutan sa nayon. Sinasabing kaya nitong umatake sa mga alagang hayop at maging sa mga batang tao. Ngunit mahigpit na niyakap ni Yuri ang batang Ochi at umiiyak na nakiusap sa kuya na hayaan silang makaalis. Nakita ni Jack ang matatag na mukha ng kapatid at sa huli ibinaba niya ang baril. Kinabukasan ng umaga, Napansin ng ama nilang si Matt na hindi bumaba si Yuri para kumain. At nakaramdam siya ng pangamba. Binuksan niya ang pinto ng silid ni Yuri at nakita sa sahig ang mga bakas ng dugo, ilang hibla ng puting balahibo ng Ochi. Napatigil si Matt at halos hindi makahinga. Sumagi sa isip niya ang nakakatakot na hinuha na ang pinakamamahal niyang anak ay inatake ng Ochi. Pinagsama ang takot at galit, agad niyang tinawag ang lahat ng kabataan sa nayon at kumuha ng mga shotgun, bitag at armas. Sabay-sabay silang nagtungo sa bundok, sa nayon na ito sa hilaga na hiwalay sa mundo. Ang mga alamat ng Ochi ay paulit-ulit na ikinukwento. Ang mga bata ay tinuturuan mula pagkabata na kapag dumilim ay bawal pumasok sa gubat, kahit isang hakbang man lang. Si Matt ay minsan nakatagpo ng bakas ng Ochi sa kagubatan malapit sa nayon. Doon nakita niya ang mga yapak ng Ochi para sa kaligtasan ng mga taga-nayon. Dinala niya ang mga tao hawak ang mga sulog, at sa dilim ng gabi nagtungo sila sa bangin. Ilang Ochi ang mabilis na naipit, naglabas sila ng mabangis na ungol, at sinalubong ang mga tao ng pag-atake. Biglang nakita ng pinuno ng Ochi si Yuri na nadapa sa gitna ng mga palumpong. Ngunit nakakagulat, hindi na inatake ang batang babae. Bagkus siya ay umatumal patungo sa mga sanga sa itaas. Doon pala nagtatago ang nanginginig na anak nito. Ngunit dumating ang bala ni Jack, at tumama ito sa balikat ng pinuno ng Ochi. Sa matinding sakit ay umatumal ito ng malakas, at ang mga tao ay agad na tinutok ang baril, at pinaputokan ang batang Ochi sa puno. Dumaan ang mga bala sa mga sanga, kaya napilitan ang batang Ochi na tumalon sa kabilang puno, at biglang naglaho sa madilim na kagubatan. Sa harap ng sunod-sunod na putok, ang sugatang pinuno ng Ochi ay umatuman ng puno ng pighati, at dinala ang natitirang kasama patungo sa kabundukan. Samantala, dinala ni Yuri ang batang Ochi sa isang maliit na supermarket upang bumili ng pagkain para sa paglalakbay. Tahimik siyang naglakad sa mga estante, ngunit hindi niya napansin na may siwang na nabuksan sa zipper ng bag. Sumilip ang ulo ng batang Ochi, na furious sa mga nakahilera sa tindahan. Nang makita nito ang mga itlog sa estante, hindi nito mapigil ang abutin ng kuko. Isang babae ang nakakita at napasigaw. Nataranta si Yuri at biglang lumingon, at nahulog ang batang Ochi mula sa bag. Nagulo agad ang maliit na supermarket at napuno ng mga sigawan. Agad na kinuha ng kaera ang isang bagay. Kinuha ng kaera ang shotgun sa ilalim ng counter. Tatarantahin ay ni Yuri ang batang Ochi at mabilis na nagtago sa loob ng freezer ng malamig na lugar. Sa masikip na espasyo, Pinming Wuzu Xiao Ao Chi De Zuba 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 Pinming Wuzu Xiao Ao Chi De Zuba. Ngunit bigla siyang kinagat nito, at ang kanyang daing ay nagbunyag ng kanilang taguan. Sa huling saglit, hinugot ni Yuri ang kariton, at tumalon habang buhat ang batang Ochi. Gamit ang pababang rampa, binasag niya ang pintuan ng salamin at tumakbo sa paradahan. Kaagad nang napansin ang isang sasakyang bukas ang pinto, at walang alinlangan na sumakay at pinaandar ito.
Ngunit ang ninakaw na sasakyan ay agad na naubusan ng gasolina sa gitna ng kalsada sa disyerto. At mas masahol pa, ang sugat sa braso ni Yuri ay namula at uminit. Halatang may impeksyon, napilitan silang iwan ang sasakyan at pumasok sa kagubatan. Ipinilit ni Yuri na ilubog ang braso sa tubig, at pinayagang namaikit ang mga linta. Umaasang gumaling gamit ang sinaunang paraan ng pag-aalis ng lason. Ngunit hindi gumaling ang sugat. Nag-aalala ang batang Ochi at paikot-ikot. Bigla itong nagdala ng isang salagubang. At napangiwi si Yuri sa pagkasuklem. Ngunit biglang, ang kakaibang tunog ng batang Ochi ay nagpa-vibrate sa sugat ni Yuri. At nakakagulat, ang lalamunan ni Yuri ay kusang nanginig, at ginaya ng perpekto ang wika ng Ochi. Sa ilalim ng mahiwagang puwersa, nilunok niya ang salagubang, at ang kanyang lalamunan ay naglabas ng tinig ng Ochi. Sinubukan ni Yuri na makipag-usap sa wika ng Ochi. Biglang lumiwanag ang mga mata ng batang Ochi. Masaya itong tumalon-talon, ngunit hindi niya napansin ang ilalim ng paa, at nahulog siya sa isang malalim na bitag ng mga mangangaso. Samantala, ang grupo ng kanyang ama ay natagpuan ang iniwang sasakyan at sinusundan ang mga bakas ng paa sa kagubatan. Ang takip ng bitag ay biglang naangat at isang magaspang ngunit mainit na kamay ang humila sa kanya pataas. Sa malabong paningin, nakita niya ang pamilya ngunit banyag ang mukha. Siya ang matagal nang nawalay na ina, si Ana. Tahimik na binuhat ni Ana ang kanyang mahina na anak pabalik sa kubo sa bangin. At dahan-dahang isinawsaw siya sa batya ng malamig na tubig. Gusto sanang magsalita ni Yuri, ngunit pinatigil siya ng ina. Si Ana ay nagpunta sa kulungan ng tupa sa likod ng bahay. At mula sa tiyan ng tupang mapula ang mata, hinay na niya ang isang itim na paniki. Mabilis na inayos ang paniki, at inihulog ito sa kumukulong kaldero ng gamot. Nang matapos ang pinaglagaan, pinaliwanag ni Ana na ang mga paniki ay matagal nang kaagapay ng Ochi, at nakabuo ng mga antibody laban sa lason ng Ochi. Ito ang nag-iisang lunas sa kagat ng Ochi. Kinabukasan ng umaga, laking gulat ni Yuri na gumaling na ang sugat sa kanyang braso. At sa wakas nagsalita ang ina tungkol sa kanyang pag-alis noon. Dahil sa pagkahilig sa pag-aaral ng mga halamang gamot, pinaratangan siya ng mga tao bilang mangkukulam, at pinutol pa ang kanyang kanang kamay, at tuluyang pinalayas mula sa nayon. Sa mga taong lumipas, nag-iisa siyang nanirahan sa bundok, at pinag-aralan ang pamumuhay ng mga Ochi. Naniniwala siya na ang nilalang na ito ay may kakaibang talino, ngunit ang kanilang wika ay hindi salita ng tao. Ito ay mga tunog na nagbabago para magpahayag ng damdamin at mensahe. Nang iminungkahi ni Yuri na panatilihin ang batang Ochi, mariin na umiling si Ana. Hindi maaaring ituring ang Ochi bilang alaga. Napansin ni Yuri ang nakasabit na mapa sa dingding, na malinaw na nagmamarka ng tirahan ng mga Ochi. Ipinilit niyang ibalik ang batang Ochi sa tahanan nito, ngunit winalaan siya ng ina na ang batang may amoy ng tao ay malamang na itakwil ng mga Ochi. Ngunit nagmatigas si Yuri sa kanyang desisyon. Di nagtagal dumating si Matt at ang kanyang mga kasamahan sa kubo. Ngunit sinabi ni Ana na umalis na ang kanilang anak. Sumabog ang matagal ng galit at sila'y nag-away ng manapas. Tinulak ni Ana palabas ang kanyang asawa.
Tingnan mo kung paano mo siya pinalaki. Hindi mo pinakinggan ang kanyang tinig. Ikaw ang umalis. Ikaw ang tumalikod sa kanya. Nasaan ang aking anak? Ikaw namang kukulam. Dumating ang mga kabataang kasama, at natuklasan din ni Jack ang mapa, na malinaw na nagpapakita ng pugad ng Ochi na matagal nang hinahanap ni Matt. Si Matt ay sabik at handa ng kumilos. Matutupad na ang kanyang matagal na hangarin. Isang araw ang lumipas at si Yuri ay naglayag sa sarili ng bangka papunta sa kuweba. Ang bungad ng kuweba ay puno ng mga pugad na parang punot pukyutan. At maraming Ochi ang naroon na nagpapahinga. Nang tumunog ang pamilyar na huni ng batang Ochi, maraming mabalahibong ulo ang sumilip mula sa kuweba. Ngunit nang makita si Yuri na tao, sila ay agad na naglabas ng baba ng ungol, at binara pa nila ang pasukan gamit ang mga bato. Habang nalulungkot si Yuri, narinig niya ang mga yapak mula sa kanyang likuran, at si Matt kasama ang pangkat ng mga mangangaso ay nakapalibot na. Sa takot ni Yuri ay buhat niya ang batang Ochi, at tumalon sa malamig na batis. Nang makita niyang ligtas ang anak, si Matt ay nakahinga ng maluwag, at malakas na tinawag siya pauwi. Sabay idineklara na wawasakin niya ang lahat ng mapanganib na halimaw. Ngunit sa narinig ni Yuri ay kinagat niya ang labi, at hindi lumingon habang lumalangoy papasok sa kuweba. Sa wakas naglakas loob si Jack na aminin sa kanyang ama na ang kapatid niya ay hindi dinukot ng Ochi, kundi siya mismo ang umalis. Galit na hinubad ni Matt ang mabigat na baluti, at hawak lamang ang palakol ay sumugod sa kuweba. Habang siya ay humahabol, isang bulok na troso ang biglang bumagsak, at naipit ang kalahati ng kanyang katawan. Nang marinig ni Yuri ang daing ng ama, agad siyang bumalik, lumungad siya sa tabi ng ama, at ipinakita kay Matt na nagulat ang kanyang kakayahang makipag-usap sa Ochi. Sa oras ng panganib, inamin din ni Matt na ang mga alamat tungkol sa pagkain ng tao ng Ochi ay gawa-gawa lamang niya upang siya ay maging pinuno ng nayon. Sa pagmamakaawa ni Yuri ay nakipagkasundo ang batang Ochi sa kanyang ama. Nang makarating sila sa pinakaloob ng kuweba, biglang bumungad ang tanawin, isang paraisong nakatago sa loob ng kabundukan. Buhat si Yuri sa kanyang mga bisig ang batang Ochi papunta sa lawa. Sa kanyang tuloy-tuloy na pag-awit, isang higanteng Ochi ang dahan-dahang lumabas. Nang tatawid na si Yuri sa tubig, biglang napansin ni Matt na ang mga kabataan sa bangin ay nakatutok na ng baril. Sumigaw siya upang pigilan ngunit pumutok na ang baril. Ang pinuno ng Ochi na nabigla ay umatungan ng malakas, at nagkagulo ang buong kuweba. Sa oras ng panganib, isang malinaw na tunog ng plauta ang narinig mula sa bungad ng kuweba. Si Ana ay dahan-dahang pumasok hawak ang plauta, at unti-unting kumalma ang mga nagmamalit na Ochi. Sa oras ng iyon ipinakita ni Yuri ang kanyang kakayahan, at sa espesyal na wika ay kinausap ang pinuno ng Ochi.
Nagbigay daan ang mga Ochi, at nanginginig na ibinalik ni Yuri ang batang Ochi sa kanyang ina. Ang batang Ochi ay kumubli sa malambot na balahibo ng ina, at lumingon kay Yuri na may tunog ng pasasalamat. Ang nakakaantig na tanawin ay nagpaluha sa lahat ng tao roon. Hindi na napigilan ni Ana ang kanyang damdamin, at niyakap ng mahigpit ang kanyang anak na babae. Sa mahiwagang sandaling ito, nagkaroon ng pagkakaunawaan ang dalawang magkaibang nilalang, at ang kinabukasan ng tao at Ochi na magkasamang mamumuhay, ay sa oras na ito na itanim ang binhi ng pag-asa.